Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December 1, 2025, Lunes ng unang linggo sa panahon ng Adbiyento. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaías, chapter 2, verses 1 to 5. Ito ang pangitain ni Isaías na anak ni Amos tungkol sa Huda at sa Jerusalem. Sa mga huling araw, ang bundok na kinatatayuan ng templo ng Panginoon ay mamumukod sa taas sa lahat ng bundok. Daragsa sa kanya ang lahat ng bansa. Ang maraming taong lalapit sa kanya ay magsasabi ng ganito: Halikayo, umahon tayo sa bundok ng Panginoon, sa templo ng Diyos ni Jacob, upang malaman natin ang kanyang mga daan at matuto tayong lumakad sa kanyang mga landas. Sapagkat sa Sion magmumula ang kautusan at sa Jerusalem ang salita ng Panginoon. Siya ang mamamagitan sa mga bansa at magpapairal ng kapayapaan. Kung magkagayon, gagawin na nilang sudsod ang kanilang mga tabak at karit ang kanilang mga sibat. Wala nang magsasanay sa pakikibaka at mawawala na ang mga digmaan. Halina kayo, sambahayan ni Jacob, at tayo'y lumakad sa liwanag ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ay nagsimula na para sa unang linggo ng ating pong apat na linggong paglalakbay tungo sa pagdiriwang natin ng kapanganakan ng ating Panginoon at sa ating pong inaasam na muling pagbabalik o pagdating ng ating Panginoon. At sa muli, no, sa ating pagbasa ngayon, sa unang pagbasa, bagamat narinig na natin ito kahapon, no, sa ating misa na panglinggo. At ngayon ay inuulit natin itong pagbasa sa aklat ni Propeta Isaías na nag-aanyaya sa atin na tayo po ay umahon at magtungo sa bundok ng Panginoon upang doon ay malaman ang kanyang daan at matuto sa landas na dapat nating tinatahak at yung paanyaya na tayo'y lumakad sa liwanag ng Panginoon. And sa mga nangyari po kahapon, no, sa mga pagtitipon, iba't ibang lugar, meron sa EDSA, meron sa Luneta, at kung saan-saan pa na napapahiwatig ng ating pong pagkadismaya at umaasa tayo na magkakaroon ng hustisya, katotohanan sa mga issue po na nangyayari sa atin, na nawa ito ay matugunan ng ating pamahalaan. At nawa sa mga ganitong pangyayari, huwag tayong maligaw ng landas, huwag tayong mapalayo, no? Bagkus ay mas lumapit tayo sa Panginoon dahil siya rin naman talaga ang nagtuturo sa atin ng ating mga dapat gawin. No? Kaya ngayon paanyaya na matuto tayo sa kanyang mga landas, matuto tayo sa kanyang mga paraan at sa kanyang po mga alituntunin, no? Kasi talagang ang isang bansa na ayaw kumilala sa Diyos o lumalayo sa Diyos, kaguluhan ang mararanasan nito. Pero kung tatahakin natin ang landas patungo sa Panginoon, kapayapaan ang naghihintay sa atin. Muli, idaan natin po at huwag natin mamaliitin ang ating pagdarasal, yung palagian nating pagpunta sa mga simbahan, dahil ito ang tahanan ng Panginoon. Dito natin, sa Diyos lang natin iasa, sa Diyos lang tayo magtiwala na ang lahat ng mga kaguluhang nararanasan natin ngayon ay malulutas. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.